Mamimigay ang Parañaque City Local Government Unit ng ayuda sa mga rice retailers ngayong araw. Si Joshua Garcia sa detalye live. Joshua.
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Audrey. Nakatakda ngayong araw magpaabot ang lokal na pamahalaan ng Parañaque ng ayuda sa mga rice retailers na apektado ng ipinatupad na price cap sa bigas nitong nakaraang linggo. Audrey, maagang inihanda ang mga tolda dito sa munisipyo ng Parañaque para sa payout para sa rice retailers na gagawin mamaya alas nuwebe ng umaga pagkatapos ng kanilang flag raising ceremony. Target ng lokal na pamahalaan ng Parañaque na mapaabutan ng tulong pinansyal ang nasa mahigit isang daan at dalawampung rice retailers. At uh, Audrey, maliban naman sa L G U ay pangungunahan din ng D S W D at D T I ang uh, pamamahagi ng fifteen thousand pesos cash assistance sa mga micro rice retailers. At uh, ayon sa Consumer Welfare Office, sa ngayon ay nasa walumpu ang nakumpirma nilang uh, pupunta ngayong araw para tumanggap ng ayuda. At yan muna ang latest. Uh, Balik sa inyo dyan, Audrey.
Maraming salamat sa iyo, Joshua Garcia.